Ngayong araw na to, aalis tayo mga karepa at pupunta tayo sa may small city. At for today's video nga, ang kasama natin ay si Sir Rolly. Busy busy oh, may kinakain pala. Bali late na nga akong gumising mga karepa. Tinawagan lang ako at andito na daw si Sir Rolly sa may labas. Sir Rolly oh, tamang kain lang. Inubos talaga niya tinapay bago kami umalis. Sarap kain ni Sir Rolly no. At si Ate Lovely naman, nakuhanan ko rin. Tinan nyo, bulaga. <laughs> Buti pa sila nakapag-almusal kahit tinapay lang. Ako wala talagang almusal, diretso baba. Mapaparami kain ko nito mga karepa pagbalik natin sa may accommodation. Ngayon ding araw na to ay mag-celebrate kami dahil 3 months na kami na nagtatrabaho dito sa may abroad. Nangako nga ako kila Ate Lovely at kila Sir Rolly na magluluto ng Bicol Express dahil may blessing na naman mga karepa. Sumahod na naman tayo sa may Facebook. Kaya thank you Lord, may blessing na naman tayong dumating dahil pinagsasabay ko ang pagtatrabaho sa abroad at pagbablog kahit mahirap at dahil nga konti ang oras namin dahil busy. Pag nagkaroon ako ng isang oras or dalawang oras na free time ko, nag-e-edit ako ng mabilisang vlog. O ay na mga repa, nandito na kami sa may penny store. Alam niyo ba mga repa, ang galing ng pintuan nila dito. Kapag merong darating or papasok, nadedetect nila at kusang bumubukas yung pintuan. Mapapasana all ko na lang talaga. Nang nakapasok na nga kami, bigla kami natawa. May hugis yung kalabasa nila. Alam nyo na yun mga karepa. At napansin ko rin yung mga prutas nila dito ay malalaki. Uy, sana all malaki. Siya nga pala mga karepa, dalawang klase nga pala ang patatas nila dito. Yung isa kulay red, yung isa naman kulay dilaw. <laughs> Wala lang, share ko lang. Naglakad-lakad na nga mga karepa dahil hinahanap ko si Sir Rolly, nawawala. Naku, hindi pwedeng isama to sa Maynila. Hindi, joke lang. Kumuha pala siya ng push cart. Kaya nga pala dito kami pumunta dahil mura daw ang mga bilihin dito. Dito ay naglakad-lakad na kami at hinahanap na namin kung saan nakalagay yung baboy. Nagagawin natin Bicol Express, yung medyo may taba-taba. Sakto nga ay may nakita kami at 3 kilo yung kinuha ko. Next naman ay kumuha naman ako ng gata. Dalawang lata na yung kinuha ko kasi baka mabitin pa. Pero meron naman tayong extra sa may cabinet kaya dalawa lang binili ko. At para masarap yung kain namin ay kumuha naman ako nitong soft drinks. Pero tinanong ko muna si Sir Rolly kung gusto niya to at ang sabi niya hindi daw niya gusto yan. Kaya yun, binalik na lang namin. Ito daw ang gusto ni Sir, itong orange. Masarap kaya to. Matikman nga mamaya. Habang naglalakad nga ako dito ay may nakita akong mga donut. Ay mahilig ako sa donut kaya yun, napabili ako. Mamaya habang sa biyahe, kakain ako dahil nagugutom na talaga ako mga repa. Habang nagbibideo nga ako ay napatingin si Sir sa camera ko. Nagtataka siguro sila kung bakit binibidyoan ko pati pagkuha ng donut. Dito kasi mga repa, hindi uso yung vlog-vlog, hindi nila alam yon. Pagkatapos nga kumuha ng donut ay dumiretso naman ako sa mga gulayan. Dahil kanina habang naglalakad ako, nadaanan ko na meron pala silang kamote dito. Sakto mga repa, masarap to sa may adobo at kapag nilalaga, namiss ko tuloy yung kabataan ko. Nung nasa Bicol kami, ito'y kinakain namin kapag wala kaming bigas minsan. Dahil yung time na yon ay mahirap pa talaga yung buhay. Pero ngayon, nakaluwag-luwag na tayo. At syempre mga repa, gusto ko magpasalamat sa mga taong tumulong sa amin nung time na nahihirapan pa kami sa buhay. Gusto ko pong pasalamatan ang aking mga lola, mga tita, mga nag-alaga sa amin nung bata pa lang kami habang nagtatrabaho yung mga magulang namin. At sila rin yung tumulong sa mga magulang ko. Kaya eto kami ngayon mga karepa. At syempre, thank you rin sa mga magulang ko na napakasipag. Ay nako, naging madrama na naman ako mga karepa. Sorry ah. Tara, Pila na, kompleto na yung mga pinamili namin. Nang malapit na nga kami sa may counter, ay kinuha ko na yung mga sa akin lang. Nasaan kaya yung sa akin dito? Yung iba kasi dito mga karepa, hindi sa akin. Kila Ate Lovely at mga kasama niyang girls. At yung iba naman ay kay Sir Rolly. Nang nakapagbayad na nga ako, doon ko naalala na wala pala akong dalang plastic. Kaya ayun, nilagay ko muna sa may lapag. Dito kasi mga karepa, kailangan meron kang sariling plastic. Hindi uso kasi dito yung plastic-plastic mga karepa eh. Kaya nilagay na lang namin sa may push cart na lang. At pwede naman tong ilabas. Pagdating natin sa may sasakyan, ililipat ko na lang. Nang nakalabas na nga kami, ay may sumasayaw sa harapan ko. Si Ate Lovely, sayaw na sayaw na. Dahil nakarating na nga kami sa may sasakyan, binuksan ko na yung likod ng compartment at nilipat ko na isa-isa yung mga pinamili namin. Sikat na sikat yung araw dito, pero malamig naman mga karepa. Iba kasi ang klima dito kaysa sa Pinas. Dahil okay na nga, nagsipagsakay na kami. Kailangan nga makabalik na kami sa accommodation namin dahil mag-aalas 12 na. Magsisipagkainan pala kami ng alas 3 at kailangan ko talaga makapagluto agad dahil sa may kusina, sabay-sabay na kapag nagluluto. Lalo na matagal luto itong Bicol Express. Nang nakaalis na nga si Sir Rolly ay dali-dali nang umakyat papunta ng kusina. Niready ko na kaagad yung mga lulutuin natin para sa Bicol Express. Kaso nga lang, merong kulang, wala tayong bagoong. Wala kasing bagoong dito, mabibili pa sa may Budapest, malayo yon. Kaya sa mga expert magluto ng Bicol Express, hindi naman ako ganun kagalingan magluto. Pagpasensyahan nyo na ako. Balang araw matututo rin talaga ako magluto. O ayan na mga repa, ready na yung ating baboy, sibuyas at bawang. Tapos meron na rin ako mga sili dito. Kulang pa yung sili mga repa, hindi pala ako nakabili. Dito nga hinugasan ko na yung baboy. Tapos ready na tayo para makapagluto. Kaya sinalang ko na agad yung ating kaserola. Tapos binuksan ko na rin yung kalan para makapagpainit na tayo at makapaglagay na ng ating mantika. Nang medyo mainit na nga yung ating mantika, nilagay ko na yung sibuyas sa kabawang. Ang natandaan ko na nagluluto si mama, nagigisa muna siya ng sibuyas sa kabawang at pinapa-golden brown niya bago niya ilagay yung baboy. Bale ito pala naluto natin mga karepa ay 2 kilos, yung 1 kilo nga pala nasa may ref, i-adobo ko bukas yun, ulam ko na yon. Dahil nga nakita ko na marami na pala yung 2 kilo. O ayun mga karepa, paglagay ko ng baboy ay hinalo-halo ko na para ma-mix sa may sibuyas at bawang. Sunod naman itatakpan natin para magisa sa sarili niyang mantika. Makalipas nga ng ilang minuto ay kumukulo na siya. Saka nilagyan ko agad ng paminta. Saka hinalo-halo ko na ulit mga karepa para yung iba ay nasa baba malagyan din. Next naman ay maglalagay na tayo ng ating gata. Bali dalawang gata yung lalagyan natin mga karepa, plus yung isang maliit. Bali babawi talaga tayo sa lasa ng gata para mas malinamnam. Wala kasi tayong bagoong mga karepa, malayo kasi yung bilihan dito, 3 hours yung biyahe. Kaya sana guys magustuhan nyo yung aking nilutong Bicol Express. O ayan mga karepa, next naman ay hinalo-halo ko na at tinakpan ko na rin. Habang hinihintay kong kumulo at maluto na yung ating Bicol Express, kumain muna ako ng mansanas. Share ko lang sa inyo mga karepa, meron palang mga ibang lahi na mababait at meron ding hindi, pero normal lang yon. Bali kaya pala meron akong apple dahil binigyan tayo ng ibang lahi. Pag pumapasok na kami sa trabaho, binibigyan niya ako ng isang plastic na apple at minsan pa nga ay chocolate. Hindi ko rin alam kung bakit mababait sila sa akin. Siguro ganun talaga kapag magaan yung loob nila sa isang tao. Pero hindi ko naman sinasabi mga karepa na perpekto ako at mabait talaga akong tao. Siguro natutuwa sila at nagustuhan nila yung pakikisama ko sa kanila. Dahil sa trabaho namin, kapag tambak yung mga gawa, kahit hindi ko gawain, tinutulungan ko sila. Dapat ganun talaga tayo mga karepa, matulungin sa kapwa. O ayan na, at ilagay na natin yung ating sili. Para sa mga kasama ko, maanghang na sa kanila to, pero sa akin hindi yan. Dahil nga Bicolano ako, bale wala lang sa akin ang Sanay na ako. Mag-aalas 3 na mga karepa, kaya sumilip ako sa labas at ayun, nandito na pala sila sa Rolly. Nakapark na yung sasakyan nila. Ang aga nilang dumating dito. Buti na nga lang luto na yung ating Bicol Express. O ayan mga karepa, okay na at bababa na ako. Bali nakapagsaing na pala ako kanina, pero konti lang. Sana sila Ate Lovely maraming sinaing. Dito nga pala kami kakain mga karepa sa may kubo. Medyo mainit pala dito kapag ganitong oras. Kaya kumuha ko ng kumot at nilagay ko sa may bubong. O ayan, hindi na mainit at okay na. Napangiti na naman ako mga karepa dahil binigyan na naman tayo ng chocolate ni Ma'am Sylvia. Siya nga pala ang asawa ni Sir Rolly. Sobrang bait talaga nilang mag-asawa. Thank you po. Ito nga pala ang pagkain namin. Meron kaming adobong manok, lumpiang sariwa at Bicol Express na niluto natin at meron pa mga soft drinks. Ayan na mga karepa, parating na rin yung mga kasama naming iba. O ayan, matatawa na naman kayo kasama ko sa vlog ko. Dahil kompleto na kami at ready na para sa pagkain. Ano pa bang hinihintay natin? Tara mga karepa, kain tayo. Dahil nga Pinoy tayo, mas masarap kumain kapag nakakamay. Ate Jonah, nakasama ka na naman sa vlog ko. Pati rin si Mark nakasama rin sa vlog ko. Nahiya daw siyang kumain, kaya ayun, pinilit ko pa. O mga karepa, hanggang dito na yung ating video. Kakain na muna kami. Maraming salamat po sa panonood.